Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, nang marinig ito ni matandang Berhina ito ay yumuko din at sinabi. Magandang umaga sa iyo, Sect Master Darryl. Paumanhin mo kang nastorbo ko ang iyong paglilinang. Sabi ni matandang Berhina. Nang marinig ito ni Darryl, si Darryl ay napakamot ng ulo at sinabi. Nako, hindi ko nga naramdaman na gising na pala kayo. Sadyang tapos na ako sa aking paglilinang kaya dinilat ko na ang aking mga mata. Kaya hindi mo kailangan na humingi sa akin ng paumanhin. Sabi ni Darryl nang nakangiti. Nang marinig ito ni matandang Berhina, ito ay nagsalita at sinabi. Ganon ba, Sect Master Darryl? Mabuti naman kung ganon. Kamusta naman ang iyong pakiramdam? Masyado maaga ata na ikaw ay nagising upang maglinang ng iyong spiritual na lakas. Nakapagpahinga ka ba ng ayos, Sect Master Darryl? Sabi ni matandang Berhina kay Darryl. Nang marinig ito ni Darryl, si Darryl ay nagsalita at sinabi. Oo naman matandang Berhina, ang aking pakiramdam ay sobrang gaang ngayon. Salamat sa iyo dahil pinahintulutan mo ako na manatili sa iyong tahanan upang ako ay makapagpahinga. Dahil roon nabawi ko na ang aking lakas mula sa aking nararamdaman na pagkapagod. Kung hindi dahil sa iyo, hindi ako makakapagpahinga ng husto. Kaya sobrang salamat talaga matandang Berhina. Sabi ni Darryl nang nakangiti kay matandang Berhina. Nang marinig ito ni matandang Berhina, ito ay ngumiti at sinabi. Mabuti naman kung ganon, Sect Master Darryl. Lubos kong kinararangal na makatulong ako sa iyo kahit sa simple pagpapatuloy ko lang sa iyo sa aking tahanan. Masaya ako na malaman na naging maayos ang iyong pagpapahinga sa aking munting tahanan. Sect Master Darryl, saglit lang mag-iinit ako ng tsaa para ay ating mainom ngayong umaga. Sabi ni matandang Berhina at agad-agad itong naglakad. At ito ay nagtungo sa kusina ng kanyang tahanan at nag-init ng tsaa.
Habang si Matandang Berhina ay nag-init ng tsaa, si Darryl ay dahan-dahan naglakad. At dahan-dahan niyang binuksan ang pinto ng tahanan ni Matandang Berhina. Sa pagbukas ni Darryl sa pinto, laking gulat niya nang makita niya ang napakagandang tanawin na mayroon ang bundok at ang lungsod ng mga matatandang manggagamot. Si Darryl ay labis na namangha sa tinataglay nitong kagandahan. Ang mga iba't ibang ibon ay nagliliparan. At mula sa malayo, ang imperyo ng North Mona ay kanyang tanaw na tanaw. At si Darryl ay lumabas ng tahanan ni Matandang Berhina at inunat niya ang kanyang mga kamay at sinabi, "Napakagandang tanawin. Ang ganitong tanawin ay nakakapagbigay gaang lalo sa pakiramdam sa umaga." Sabi ni Darryl sa mahinang boses. At maya-maya, ang mga bintana ng ibang mga tahanan ng matatandang manggagamot ay nagbukasan na. At sa pagbukas nila ng kanilang mga bintana, ang mga matatandang manggagamot na sila Pampilino ay nakikita ang figure ni Darryl. At ang mga matatandang manggagamot ay agad-agad na nagbukas ng kanilang mga pinto. At sila ay lumabas ng kanilang mga tahanan. At sa paglabas nila Matandang Pampilino sa kanilang mga tahanan, si Darryl ay nakikita ang mga figure ng mga matatandang manggagamot. Habang si Darryl ay nakatingin sa mga matatandang manggagamot, si Darryl ay labis ang pagngiti. At si Darryl ay agad-agad na bumati sa mga matatandang manggagamot at sinabi, "Gising na din pala kayo aking mga seniors. Magandang umaga sa inyong lahat," sabi ni Darryl habang ito ay nakayuko. Nang marinig ito ng mga matatandang manggagamot na sila Pampilino, sila ay agad-agad din bumati at sinabi, "Magandang umaga din sa iyo, Sect Master Darryl." At ang isang matandang manggagamot na nagngangalang Pampilino ay lumapit kay Darryl at sinabi, "Kamusta naman ang naging tulog mo, Sect Master Darryl? Sana ay nakapagpahinga ka ng ayos kagabi," sabi ng isang matandang manggagamot na nagngangalang Pampilino. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay ngumiti at sinabi, "Mabuti naman ang aking naging pahinga. At sa ilang oras lang ng aking pagkakatulog ang buong lakas ko ay akin nang nabawi mula sa pagkapagod. Salamat sa inyo aking mga seniors dahil may isang lungsod dito na handang magpatuloy sa katulad ko sa inyong mga tahanan upang makapagpahinga. At sobrang ganda pala ng lungsod nyo. Dahil kagabi nang ako ay magtungo dito, hindi ko nakita ang ganitong kagandang tanawin. At ang tanawin sa umaga ay nakakapagbigay gaang sa pakiramdam. Kung aking nanaisin sa ganitong lugar ko gustong manirahan. Ang lugar na ito ay masyadong mapayapa. Ang huni lang ng mga ibon mula sa himpapawid ang maririnig," sabi ni Darryl habang ito ay nakangiti. Nang marinig ito ng mga matatandang manggagamot na sila Pampilino, si matandang Pampilino ay nagsalita at sinabi, "Mabuti naman Sect Master Darryl kayo ay nakapagpahinga ng ayos. At mabuti na nagustuhan mo ang tanawin sa lungsod namin na ito.
Ngunit kahit sobrang ganda ng tanawin dito, ang buong bundok naman ay nababalot ng kakaibang misteryo. Dahil sa mga engkanto na umaangkin sa kabundukan na ito. Kahit anong ganda ng lugar na ito, kung patuloy pa rin aangkinin ng lahi ng mga engkanto ang bundok na ito ay wala pa ring ibang tao ang makakakita kung gaano kaganda ang bundok na ito. Sabi ni Matandang Pampilino kay Darryl. Nang marinig ito ni Darryl, si Darryl ay humawak sa balikat ni Matandang Pampilino at si Darryl ay nagsalita at sinabi. Matandang Pampilino, huwag ka na mag-alala pa. Siguraduhin ko sa oras na makarating ako sa mundo ng mga engkanto at sa kanilang kaharian. At sa oras na makabalik ako, ang bundok na ito ay aking bubuksan sa lahat ng mga tao. Kahit mga normal na mga tao ay makakarating dito upang makita ang kagandahan na tinataglay ng bundok na ito. At ang bundok na ito ay aking pagkakaingatan. Magtatalaga ako ng mga kasundaluhan ng aking imperyo upang mabantayan ng husto ang bundok na ito na kahit nabuksan ito sa lahat ng mga tao, ay mapapanatili pa rin natin ang kagandahan ng bundok na ito. Huwag ka mag-alala, Matandang Pampilino. Makikita din ng ibang mga tao kung gaano kaganda ang bundok na ito. At kayong lahat aking mga seniors, ang inyong mga pamilya ay magagawa nyo ng magpabalik-balik sa bundok na ito kahit anong oras nyo man magustuhan. Pinapangako ko iyan sa inyong lahat aking mga seniors. Ang sumpa na binigay sa inyo ng hari ng mga engkanto ay aking wawakasan. Pangako ko yan, sabi ni Darryl nang nakangiti. Nang marinig ito ng mga matatandang manggagamot sila ay nagsiyuko at sila Pampilino ay nagsalita at sinabi. Salamat Sect Master Darryl. Salamat talaga. Hindi na kami makapag-antay na mangyari ang mga bagay na iyon. Sabi ng mga matatandang manggagamot kay Darryl. At maya-maya sa tahanan ni Matandang Berhina. Si Matandang Berhina ay dahan-dahan lumabas ng kanyang tahanan at sinabi. Aking mga kasamahan, gising na din pala kayo. Tamang-tama, nag-init ako ng tsaa. Sect Master Darryl at aking mga kasamahan, ating pagsulu-saluhan ang mainit na tsaa ngayong umaga. Saglit lang maglalabas ako ng mga tasa at ng tsaa. Diyan tayo sa labas humigop ng mainit na tsaa. Sabi ni Matandang Berhina. At muli itong pumasok sa kanyang tahanan. At sa ilang minuto ang lumipas, si Matandang Berhina ay muling lumabas ng kanyang tahanan habang sila Darryl at ang mga matatandang manggagamot ay masayang nagkukwentuhan. Si Matandang Berhina ay may dala-dala ng mga tasa at tsaa. At si Matandang Berhina ay nagsalita at sinabi, Sect Master Darryl at aking mga kasamahan. Ito na ang mga tasa nyo. At iniabot ni Matandang Berhina ang mga tasa sa bawat matatandang manggagamot at kay Darryl.
At dahan-dahan nagsalin ng tsaa si Matandang Berhina sa mga tasa na hawak-hawak ng lahat. At nang matapos na si Matandang Berhina sa pagsalin ng tsaa sa mga tasa nila Darryl at ng mga matatandang manggagamot, si Darryl at ang lahat ay nagsabi, "Salamat sa napakasarap na tsaa na ito," sabi nila Darryl. Nang marinig ito ni Matandang Berhina ito ay ngumiti at sinabi, "Sa ganitong kagandang umaga, masarap uminom ng tsaa. Sana balang araw ay makita din ng aking asawa at ng aking anak ang tanawin mula dito sa bundok na ito na ating kinatatayuan ngayon." Sabi ni Matandang Berhina. At si Darryl ay ngumiti at sinabi, "Mangyayari iyon, Matandang Berhina." Sabi ni Darryl nang nakangiti. At ang lahat ay masayang nag-uusap habang nainom ng mainit na tsaa. Samantala, sa mundo ng iba't ibang nilalang, sa lugar kung nasaan ang sagradong harang, ang mga kasundaluhan ng lahing elf at si General Oliver ay mga nagsilabas na ng kanilang mga tent na itinayo nila upang maging pansamantala nilang masisilungan, habang patuloy pa rin sila sa paghahanap at pag-aantay na makita sila Lynn at Darryl. At si General Oliver ay nagsalita sa malakas na tono at sinabi sa mga kasundaluhan ng lahing elf.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!